Di kaya, no? Ha? Lakas ng current, no? Sira na yung alleyway, guys. Nakakahilo, oh. Di ka ba nahilo? Nahilo.
Hilo ako.
Kaya ba ng gulong natin? Ha?
Ay, Di abot.
Kaya? Ha?
Ay, dito? Doon?
Ah, pumunta doon.
Hindi ko alam kung malalim dito sa may part na yun, no? Yung inaano niya ng tubig. Parang malalim.
Oh, doon na tayo doon sa kabila. Pero punta ko natin yung guys, oh, binabaha kami ngayon dito sa Porac, Pampanga. Punta natin yung ano, pader na ano. Lakas ng current, no? Oh, doon manggagaling. Lakas.
Lahat ng ano dyan, ano, bagsak.
Ito pala yung cause ng ano. So guys, dito yung cause. Nadulas. Ang dulas. <clears throat> Ayan po yung nagiba. Ayan, oh. Ayan.